Ah! Pre, kita, kita! Pre, naka-highlights!
Pasa ko lang yun, pare! Pasa!
So guys, ito yung matitira ako. Yung mga tira.
Bibitawan ko ha, sa lubong, sa lubong lang. Bitawan ko.
Oh, defense, defense! Sure ball, pare! Grabe, lakas ng dayo ah. Malakas yung dayo pero kakayanin yan ng Team Ngaw Ngaw. Okay. Kuha ni Migs ang bola. Okay, Team Ngaw Ngaw, Team Ngaw Ngaw! Marquis, your ball! Bon! Yeah! Yes! Woo! Thank you! Sure ball na yan, sampung libo. Kala nyo makaisa kayo sa amin ha. Wala yan.
Mark! Sure ball, Mark! Mark! Sure ball! Ay! Shit! Diyan, diyan! Diyan! Grabe, higpitan ng laban, ma. Mahigpit yung laban, ayaw patalo yung dayo. sampung libo ba naman eh. Sige, pag-usapan nyo, sampung libo yan.
Wala pusta!
Oh, miss nyo na yan. sampung libo ba naman yan? Miss na, miss na.
Magkakakilala!
Wala. Parang pinapaboran yung dayo ah. May pabor ah.
Pare niyan, pre. Dali, sabi ako.
Di nila ako pinaro kasi ano eh. Import, sayang.
Pre, dali, sabi muna ako.
Di nila ako kaya, di nila ako kaya.
Shoutout muna ako. Shoutout kay John D. Shoutout kay Boss John D. Pusta ten K. Para sa K K K, kalaban taga Bato.
So, bola ngayon ng dayo. Talagang malupitan. Malakas din ang dayo ha. Oh! Yes, yes! So, sa team Ngaw ngayon yung bola. Sige, sige. Diyan.
Dikit, dikit, dikit. Olas.
Basic pare, basic. Pre, sure ball pare. sampung libo yan pare.
Relax ka lang.
Sueja versus Tainan City. So, yun nga, dumayo sila, sampung libo yung pusta. Pero yung import, hindi talaga nakapag pinaglaro. Hindi nila ako kaya, hindi nila ako pinaglaro. Hindi nila ako kaya. Ge! So yun na nga. Talagang higpitan, dikitan. Sure ball. So sa amin, Team Ngaw Ngaw ang bola. Team Ngaw Ngaw. Yes, pinasa kay Migs. Migs, sure ball pare. John, Migs. Dikdikan ng laban pare. Sure ball pare, last na yan. Ayun! Oh! Panalo! Team Ngaw Ngaw! Sampung libo! Sampung libo! Kabig, sampung libo! Yes! Megs, Megs! Nice, nice game, nice game pare. Masakit ba? Masakit? Sure ball, sampung libo. Sabi na eh. Basic eh.
May napalo ko sa kamay eh.